Hello guys, it's Tuesday afternoon na, mag-aalas dose na ng tanghali.
Maraming taba.
Namalengke kami kanina, yung pamamalengke namin, makikita nyo doon sa susunod na vlog. Ito mga niluto namin ngayon.
Taba ng ano. Taba ng wow.
Ito yung pakita mo. Oh, laki no? Taba.
Kaya ng depresa sa ano. Atin.
Hindi, matataba na ngayon. Di ba yung binili natin matataba kasi season daw na ngayon.
Hmm.
Ito mga
Ulo.
ano yung nakasalang?
Yung manok.
Manok?
Hmm.
Yung, ah, ina, nilaga mo?
Hmm.
Mm. Kain tayo guys. Kain, kain. Taba. Ma, alimasag.
Bago lang siya.
Wala ka naman nabiling ano. Tsuka.
Ayan.
Pakasawa dito sa ano, sa Bicol pag uwi. Wala na naman to.
Ano?
Hindi ka na naman makakatikim doon kasi sobrang mahal. Hmm? Sarap. Ay.
Sorry. Wala na. Wala pa. Ito pa.
Hindi naman bumalik si Dante. Sarap! Grabe. Aba, panalo. Mm. Dito hindi na nila pinapansin yung mga sipit. Tinatapon na nila. Lalo na pag ganito kaliliit.
Paghapon, ubos na rin yung anong mga paninda nila dito na isda. Sa umaga, nauubos. Pero ang bulan, mama, kahit hapon may mga bagong huli, ano? Sa bulan, ganito din karami ang ano, ang alimasag na tinda.
May, may, mayroong iba daw nakasag na brown siya pero ang lalaki.
Pero malalaki.
Mm. Mura yun.
Tagpira man ang kilo.
Depende na.
Mm.
Nasaan na?
Siram, ha?
Nasaan?
Pumasok sa loob. Masarap talaga pag ang kakainin mo fresh. Mm. <laughs> Ang taba. Yan, babalik kami sa ano, pinuntahan namin kahapon. Sige ma. Langka. Bakit yung ano kanina, ay, iba pala ito, hindi sa langka, ano, kamansi. Ito, ayan, iba pala. <laughs> Dami saging. We are here again. Patay na. Ay, tapos. May bubble gum ang puyet. <laughs>
Wala, wala pa yun. Tiga episode.
Ay! <laughs> Look. Ganda talaga dito, oh. Maano, mapuno. Ah, ito, ito, ito ang ano, langka. Sana yung sakto lang yung kahit yung tricycle, ano ma? Daanan niya. Ay, alam na. <laughs> Ay. Ay, sorry. Na ano tuloy sila.
Hapon!
Hapon!
Naka-ready na yan.
<laughs>
Ari na naman.
Iya, yan din ang kangkong mo.
Ay, sus.
Ay, kahalabas ang kuwan.
Ay. Ay, so!
Oo, ina, no.
Kahalabas ang ano.
Yan ang ang pantanom yada si Rarom.
Kahoy.
Ang langkay ada si Rarom.
Hello, sis. Talaga naman.
Talaga naman.
Oh. Sa'yo mo tabi ni tiya, oh.
Ay, sus, ang daming dadalhin.
Diyo man yun.
Pati kangkong. Grabe yung kangkong ano.
Ay,
Oh.
Diyo man yun.
grabe siya.
Ay, nana, yan sa inyo, naka-ready na.
Tayo mo man taas niya yada man an, ano
Ano
Ay,
na kamuting
ini?
grabe ito.
kahoy. Nasapnaon mo man.
Ay, salamat.
Ay, thank you po. Ay, ang lalaki, kuya.
Yan na si Rarom.
Oo.
Ang lalaki.
Eh, ano na pantano mo, Papa?
Yan na si Rarom, tapos ang langka, yan na sa ilalim.
Adra ko lang kagamating kahoy nindo.
Ang lang kaya dun sa ilalim.
Ay, may langka sa ilalim.
Oh, dahil tayo mo ano ng langka.
Ay, salamat.
Ano ko sa di?
Dali natin yung ano, guyabano. Kunin natin. Hiningi ko talaga yan. Promise. <laughs> Ay, sis! Ang laki talaga niya. Akin, nahawakan ko yung ano. Sanga.
Ay, ay!
Ay!
Okay na, okay na.
No, wala na. Nakuha na.
Mahihinog na ito. Nakuha na.
Malapit na, oh.
Oo.
Ang kurang.
Ay, wow.
Ang laki.
Ako pa ko
Laki. Grabe.
Di na ako tayo makaurang.
Oo.
Iya.
Kay
Ay, hinog na ini.
kay Kwan.
Ay, oh, ano, ano, mata.
Ang laki, no?
Kay may importante ako na asikaso sa Manila. Kaya mao mao na ngay mao uli na ngay ako.
Grabe ang katako.
Mm.
Mga ano yan?
Sabi nga niya, no, bala ka ngaya.
Sobra.
Merienda. Pangalan nito? Bilo-bilo.
Bilo-bilo.
Mm. Sarap. May bonus pang ano yan. Guyabano.
Guyabano.
Yan mo kalaki oh.
Ano, eh, kanino?
Dadalhin namin sa Nueva Ecija. Mahal sa Nueva Ecija ito. Yung kilo ng guyabano sa amin, two hundred.
Mm. Pagkuhan niya ng buboy, ang piso tanong mo.
Hmm. Rin. Guyabano?
Yung sagutin ninyo.
Pantano?
Hmm.
May may pantanom sinda.
Mm.
Maski sayang pa man ka dito, tapos kung tamatudok ini oh.
Kamuting kahoy yan oh.
Ang laki.
Oh.
Ibaon mo.
Ay, mabubuhay yan. Yung dulo.
Oh, bubuhay na mabuhay yan.
Oo, buboy, iyan.
Putol mo lang, putol mo lang dito. Tapos
Yan, oo.
Oo.
yan, tapos dyan. Tapos itanim mo ito.
Oo.
Ayos.
Ay.
Mm-mm.
<laughs> Si ba, si Pap, si, si Buboy ma magbitbit niyan.
Ako nang bit-bit.
Ang daming kangkong.
Ano sabihin namin kay John? Ah, dadaanan nyo na lang madaling araw.
Mm, dadaan na lang kami dito madaling araw.
O, sige. Okay.
Ay, daraho na pare kamada nandito.
Para ano.
O, dara na.
Sa dining ano, Lain ang gulong ni naanuan, ang kadina.
Madubog kung kamo.
Ang kadina sa Maski na, nagturunog pa nga nito.
Ayun si Papa, saka si anak ko yan, Noel. Grabe magmahal ang pamilya ni Papsi, oh. Dami nilang binigay sa amin. Isang sako. May mga ganyan pa, mga bit-bit-bit-bit. Mm. Mm. <laughs> Mga bigay. Grabe. Ang babait nila. <laughs> Ano ma, kaya pa? Kaya pa?
Ay, kaya.
Kaya. <laughs> Dala-dala ni mama, oh. <laughs> Yung ano, kamoting kahoy. Masarap kasi yung kamoting kahoy nila, malagkit. Wala pang ano, walang balabalahibo. Ano yun? Hindi mabunot. Ayan si Kuya Noel sa kay anak niya. Grabe, isang sako binigay sa amin. Ayan si Papzy, bumibili ng yelo. Mas maganda kasi kapag yung ganyan, oh, yung pina- ipapakras. Kesa yung tagpipiso-piso. Ay, limang piso pala. Ha? Morning, guys. Pauwi na kami.
Ito na.
Kasama namin si Kuya Jun.
Ito na dyan.
Wala ako makikita ko na mabuti yung mayon eh.
Wala pa. Sa pinakano na yan, makikita.
Ah, mamaya sa gabi doon.
Oo.
Parang dito tayo noon, Kuya. Nung...
Hindi, may ano sila eh.
Iba pa, iba yun.
Ba?
Mm-hmm. Oh.
Kitang-kita.
Oh. Yan. Iba, palapit na palapit.
Ang ganda ng view. Kuya, ano na dito? Gumaka.
Hindi pa.
Ano na ito?
Ah, Lopez lang ata to.
Lopez pa lang?
Kasi yung Gumaca, may isda yun na nakaganon.
Eh, nadaanan na natin ah.
Nakita mo yung malaking isda?
Good morning, beautiful people! Hello, hello, hello! Good morning. Ito yung ulam namin ngayon, guys. Kukunin ni Papa yung ano, yung ulo. Sisigang namin. Ganun sa ginagawa namin sa Bicol. Yan, yan.
Ulo sa kabuntot.
Oo, ulo sa kabuntot, isisigang. Sarap kasi yan, guys. Paborito ko sinigang. Malaman. Yan, galing sa Bicol yan, guys. Ito naman, guys, binili namin ngayon lang. Ngayon, binili namin pang paksiw. Tapos, nagdepros nga pala ako ng ano, ng hipon. Bukas na lang namin ulamin ni Papa. Ayun, ang lalaki. Galing din ng Bicol. Grabe. Thank you, Mama.
Lagyan natin ng luya. Ang alis ng lansa. Yung sibuyas. Kunting kamatis. At asin. Lagyan natin ng sili. Tatlong sili. Saka suka, hindi kami naglalagay ng ano dito, tubig. Puro suka. Subukan nyo guys yan. Walang tubig. Maraming suka. Hmm. Salang natin dito.
Hi guys! Papunta kami ni Papzy ngayon ng ano, Guimba. Magkakanvas kami ng gagamitin natin sa bakod. Yes po, sa bakod, sa kakabasan, sa bukid. Bumalik kami sa bahay guys. Nagpalit kami ng sasakyan kasi napaka-gloomy talaga ng panahon ngayon. Tingnan ninyo oh. Kaya sabi ni Papzy, baka sa bayan daw umuulan na. Tingnan natin, madilim na daw. Tingnan natin, pero hanggang dito naman wala, susunod na baryo. Wala naman siyang ulan. Ganyan ang mga uso na tricycle dito sa amin ngayon guys. Ang tawag dyan, kolong-kolong. Pero pag irirehistro mo, ang nakarehistro lang, yun lang motor.
Ito.
Oo, hindi kasama yung ano, sidecar.
Pag nahuli, dali.
Oo, kaya pag nahuli ka, dali. Kapag nadisgrasya ka, dali.
Babayaran.
Mm. Mm. Uy! <laughs> Buti gumilit siya.
Dito si Papzy sa J K K. Dito kami nung bumili ng mga ano, materyales namin doon sa unang pagpapagawa namin. Che-check uli niya kung mababa dito kasi ito yung pinakamababa lalo na sa bakal. So, andito kami ngayon sa ano, sa Japan Surplus. Dito sa Guimba, meron silang mga new arrival, oh. Ah, titignan ko kung merong stroller para kina Sky. Sana mura lang. Itong lamesa na ito, ilang, ilang seaters ito? Six ano? Pwede ang six.
Wala pong upuan, ma'am eh.
Why? Walang,
Opo, six seaters ma'am, pero wala po siyang upuan.
And, eh, pero six seaters. eight thousand ito.
walang
Tapos yung isa, yan, yan, yan.
six thousand po.
six thousand. Ah, ayos na, no? Di mababa yun, Hal. Ito ang ano, ito.
Oo, mababa. Pang, pang casino po.
Oo. Ito din, oh, cute din, ano. Magkano yan?
Same lang po sila dito, ma'am.
eight.
Opo.
Ito din, Hal, ah. Hal. Kapag yung ganito ba, frame lang?
Set na po yan, ma'am.
Set, magkano ito?
fifteen po.
fifteen. Itong isa? Ay, single ito, ano?
Opo.
Magkano to?
fifteen po.
Ay, yung isa na yun, oh.
Ito po.
Ay, yung isa nasa likod. Parang foam lang siya. Wala siyang headboard, no? Magkano ganyan?
ten po.
ten?
Opo.
Hmm. Kasama na ito. Buo na siya. Hmm. Ito may headboard. Ayos, ano? Yung mga ganon, cabinet nyo na ganon.
fifteen po, ma'am.
fifteen. Tapos ito?
twenty-five po.
twenty-five.
Opo.
Pare-pareho yan.
Opo.
twenty-five. Tapos yun, fifteen. Ang ganda na na, no? Ayos, ah. Eto, eto, itong kama dito sa harapan.
twenty-five po, ma'am.
Ang ganda, ano? Okay pa ba yung mga kahoy nito?
Opo.
Ay, oo. Kapal din, makapal siya. twenty-five ito. Ang ganda. Ang gaganda guys ng mga tinda nila sa matitibay, lalo na yung mga ano, lamesa. Gaganda.
Ayun. Ipapakita namin kay Ate Cheng kung meron siya magugustuhan. Kasi kapag wala pa naman tayong ano eh, wala pa naman tayong bahay doon sa ano, sa rest house, wala pa tayong <laughs> matutuluyan. Pero soon, syempre, pag ano na, kakailanganin na natin yon. Ganda na yung ganito, nagka-canvas-canvas. Kasi noon, ang mamahal ng mga pinabili ni Cheng sa amin. sixty-five thousand yung ano, Diyos ko.
Grabe yung kuha na yun.
Mm-hmm, grabe yung kinuha niya noon ng mga ano namin, yung sala set namin, yung dining set namin. Ako, mamahal na mga bili ng bata na yun. Ngayon sabi ko, gusto ko doon yung mga parang mga neutral lang, ganun. Ma- basta mga, mga parang, oo, mga one piece, one piece, bibili ka na lang ng ano.
One piece, one piece.
Kagaya ng upuan na yan, oh, okay na yan, oh. Yan, pa isa-isa.
Ayo, ang ganda mo kuha na, magkano mga yan?
Hmm, hindi ko natanong mamahal eh. Ito yung isang pupuntahan namin, Steel Bar Trading. Sarado. Si Sunday kasi ngayon. Uh, babalik na lang bukas si Papa mag-isa niya. Magta-tricycle. Ayan, yan din yung tiles pinagkukuhanan namin. Kasi yung gawi doon, dyan sa bayan-bayan, mahal na dyan guys. Tapos wala, halos wala ka pang pagpilian na magandang ano. Oo, stock nila. Doon, maraming mapipili. Medyo lumakas na yung ambon niya. Tama nga. Hindi kami nag-tricycle. Kung nag-tricycle kami, basa kami ngayon. Pero hindi naman siya ganun kalakas. Kaya lang nakakabasa na. Mm.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel.
Money. <laughs> Sarap guys. Ang sarap sa ano, ma- malamig na panahon.
Umulan lang.
Ito yung sabaw niya. Uh, laman. Mm. Soup number five. Sarap. Sarap. Nakakaginhawa. Malamig ang panahon, masarap mahiga ngayon, matulog. Nasa labas naman kami. Marami ditong tindahan, guys.
Marami pa rin tao sa gabi rito. Tinatao pa rin sa gabi. Dito.
Sabi mo maraming tao sa gabi.
Marami pa rin.
Pahingi pa niyan. Lagyan natin ng sili para mas masarap. Mm. Tapos magdagdag tayo ng paminta. Mas matapang. Ito, barbecuehan naman. <laughs> Ay, hindi pa sila naka-ano eh, start. Ah, sa kabila. Ay, may nag-iihaw na.
So, nandito tayo ngayon sa ating lote. Ayan. Ayan, marami pa kami ditong mga bakal, guys. Hmm, ang yabong-yabong na nitong ano, ipil na naman. Oo nga, alisin na yan. Tapos ito yung kamuting kahoy, oh, napakayabong.
Ay, salamat po sa panonood ng ating mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.